Hello guys, good afternoon. Ayan, nagluluto kami ng handa ng anak kong panganay. Carbonara daw yan guys. Mamaya, kita ko sa inyo. Tapos itong biko. Biko na naman kami. Ayan, ang aming niluluto ngayon. Panghanda ni ate sa kanyang birthday. Yan. Kunti lang naman ang aming handa guys. At saka yan. Yan. Yan na guys. Malapit na yung maluto. Oh. Yan. Carbonara. Eh, carbonara ko yung mamaya guys. Ayan guys. Bacon yan. Ilalagay ko sa aking carbonara para sa aking anak na panganay. Request niya yan guys. Birthday niya ngayon. Yan. Niluluto ko pa yan guys. Pa-toasted muna natin. Lagay natin ang bawang. Mag-isa ko tayo sa ating carbonara. Sunod natin yung sibuyas.
Sibuyas.
Request ng anak ko yan guys kasi birthday niya ngayon. Tapos itong mushroom. Mikos-mikos lang natin guys. Lagay natin yung bacon guys. Hindi ko lahat din kasi ilalagay ko mamaya sa taas. Tapos, lagay natin yung cream, mushroom.
Ay. Mushroom cream.
Pakidagdagan mo tubig pa. At saka yung ibap. Itong ibap. Yan.
Evaporada, guys.
Sarapin ko ito para sa anak ko guys. Masarap yan guys. Hindi pa raw natikman ng anak ko yung ano ko guys, luto ko ng ganito.
Bango, guys. Yes. First time pa lang yan, guys.
Pero nagluluto naman ako palagi nito. Yung tagaluto tayo. Tapos itong all-purpose cream. Yan, Nestle. Huwag natin tipirin sa ano guys, sa sangkap para masarap siya.
Ingredients.
Simot, sarap.
Creamy na yan guys. Sarap.
Para matikman naman ng anak ko yung aking niluto. Lagyan natin ng konting cheese para masarap.
Cheese.
Lagyan natin ng konting magic lang guys. Para magkalasa siya. Maluluto na yan. Sauce na lang ang kulang. Yan, mikos-mikos natin yan guys. Ang ating niluluto na carbonara. Carbonara ni ate. Handa sa birthday. Request niya kasi ito. Yung carbonara na to. Kulo na yan guys. Yan, ilalagay na natin yung noodles guys. Yung pasta.
Pasta guys. Noodles pasta.
Pasta, noodles, spaghetti yan guys.
Wow!
Yung anak ko maano na yan. Wow, wow.
Wow, wow!
Ano pala si mama magluto nito? Ngayon ko lang alam ah.
Haba eh.
Ninabaan ko talaga yan. Hindi ko din pinutol kaya yan.
At hinati mo ma.
Kailan pa. Tama kaya sauce natin yan. Lagay mo dito mga sauce. Ay, ano.
Eh.
Sige.
Dami guys.
Sige. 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 Parang dami yata ng ano, spaghetti. Lo, parang kunti lang yan.
Pag hindi ka, okay na.
Kaya sige, ano mo pa. Dami pa naman yan oh. Masusi pa.
Okay na.
Sige, lagay mo na lahat. Ayan na guys, hinalo-halo na ng asawa ko yung aming carbonara. Carbonara. Di ba? Yummy yan guys. Yan guys, ang aming niluto ngayon. Kunti lang naman aming handa kasi mahirap naman yung ano tayo sa birthday ng anak natin tapos kinabukasan wala tayong kainin. Nga nga tayo. Tama na yung ganyan. Makatikim lang tayo. Di ba? Yummy kayo. Ayan. Yummy, yummy yan.
Wow!
Ayan guys, ang aming natapos na carbonara. Yummy, yummy yan guys. Ayan. Di ba? Madali lang mag-ano ng carbonara pag mayroon tayong ano, mga kumpletong sangkap. Ayan guys. Hanggang dyan na lang.
Ayan guys, birthday ng aking anak. Ngayon ay 15 years old na siya. Yan. Happy birthday aking anak. Ayan. Ang aking anak na si Talia. Birthday niya ngayon, February 20. Bago kami nabiyayaan ng anak guys, ng aking asawa, ang edad ko ay 41 years old. Tapos sa bunso ko naman ay 43 years old. Ito yung handa niya, cake at saka binawasan na yung ice cream. Ayan. Ayan yung aming ice cream. Binawasan na ni Bunso. Hindi makapag-antay si Bunso. Ayan na guys. Ito po yung aming handa lahat. Biko. Biko na naman. Walang kasawa-sawang biko. Carbonara. Yan. Mayroon pa po kaming manok doon. Piniprito pa yung manok. Mamaya. I-ano namin yung manok. Ayan guys. Maluluto ng aming chicken na buo. Niluluto ng aking asawa. Yan ang kasama yan sa handa ng birthday ng aking anak. Yan, malapit na maluto yan guys. So, ulam namin ngayon, hapunan. Isang buong manok. Yan. Puro na lang kami prito, no? Ayan. Ayan guys, luto ng aming chicken. Ang liit na ng chicken namin ngayon, no? Maliit yung binili ng asawa ko. Pang-ulam lang talaga namin, hindi na kasama yung iba. Pasaway itong asawa ko na to eh.
Okay na yan.
Ayan. Happy birthday to you. Happy birthday, Ate.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ate.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, ate.
Blow na, Ate.
Yan.
Wala lang mo si Ate, blow na agad eh.
<laughs> Wala nang wish-wish, alam na natin.
Ano sasabihin mo, Ate?
Ano, my second wish lang yun, guys. Maraming salamat po kay Mama at kay Papa. Kahit konting handaan lang po, masaya po ako ngayong birthday ko dahil binigyan po nila ako ng gantong handa po. Ayun po.
Oh, yan ang request niya. Oh.
Salamat din po sa isang taon na binigay sa akin. Naging 50 na po.
Papa Jesus, thank you.
Thank you po kay Papa Jesus.
Ayan talaga ang request niya. Oh. Ayaw niya lumabas.
Carbonara.
Gusto niya kumain lang ng carbonara.
Opo, sa bahay lang.
Kaya napilitan kami magluto. Ayan. Sa kanya lahat yan.
Carbonara sa cake.
Yan kay Bunso, yung cake.
<laughs> Si Iyang.
Thank you sa inyo lahat.
Salamat po, Mama at Papa.
God bless. Salamat. At ang anak ko ay nakalipas na naman isang taon.
Salamat po.
Maraming salamat.
I love you po sa inyo, Mama at Papa, at kay Iyang. Happy birthday, 15th birthday, Talia, from Althea, Mama and Papa.
Ayan.
I love you all. Bye, guys.
Thank you.
Salamat po.